Muli po, isang pinagpalang araw po sa inyong lahat at sa oras pong ito, taos puso po ako nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na banal for continually giving me a privileged opportunity na makapagbahagi po sa inyo ng kanyang mensahe, mga salita po na patuloy pong magiging patnubay, gabay natin sa ating mga buhay, mensahe salita po ng ating Panginoon na patuloy pong magbibigay ng sapat na kaalaman patungkol sa kanyang kalooban, mensahe salita po ng ating Panginoon na patuloy pong magbibigay ng katatagan sa ating pananalig at pananampalataya sa Kanya. Muli po, sa pangunguna ng Banal na Espiritu, sa ngalan po ng ating Panginoong Yesus, nais ko po muling magbahagi sa inyo ng kanyang mensaheng title, Pagkaingatan Mo ang Kaligtasan Mo. Sa mensaheng ito, nais po tayong paalalahanan ng ating Panginoong Diyos, especially sa mga taong nagsuko ng kanilang mga buhay sa Diyos, mga taong tumanggap sa ating Panginoong Yesus, mga taong kumilala sa ating Panginoong Yesus bilang Panginoon at dakilang tagapagligtas nila. Mga taong kinikilala ang Panginoong Yesus bilang anak ng Diyos. Kaya po sa oras na to, ang mensahe pong ito ay para po ito sa mga taong tumanggap na ng kaligtasan sa ating Panginoong Diyos at sa mga taong nais din po na tumanggap ng kaligtasan sa pamamagitan po ng pagsuko ng ating buhay sa ating Panginoong Diyos at pagtanggap sa ating Panginoong Yesus. Kapag po ginawa po natin yon, guarantee po tayo na ipagkakaloob at ibibigyan po tayo ng ating Panginoong Diyos ng buhay na walang hanggan at tayo po ay magkakaroon na po ng kaligtasan. Kaya po sa mensaheng ito, muli po, nais po tayong paalalahanan ng ating Panginoong Diyos sapagkat tayo pong mga taong tumanggap sa ating Panginoong Yesus, tayo pong mga taong nagsuko ng buhay sa ating Diyos, tayo po ngayon ay may kaloob na kaligtasan buhat sa ating dakilang Diyos. At hindi lang po kami na nagsuko ng buhay, tumanggap sa ating Panginoong Yesus, pati rin po sa mga taong tatanggap sa oras at araw na to, sa mga taong marirealize nila na they need Lord Jesus in their lives. Sa mga taong umaamin na sila'y makasalanan at mga taong nagnanais na isuko ang buhay nila sa Diyos. Guarantee po, pag ginawa po natin yan, isa rin po kayo sa makakatanggap ng kaligtasan, kaloob ng ating dakilang Diyos. Kaya po, sa mensaheng ito, bibigyan po tayo ng mga tatlong bagay ng Panginoong Diyos kung paano natin maiingatan yung kaligtasang kaloob niya sa atin. Pwede po ba, marami rin po kasi mga nagtatanong na o pinagdidibatihan din po ito ng ibang relihiyon o ibang church na kapag daw tinanggap mo na si Jesus sa buhay mo, ay automatic na ligtas ka na. Yes po, automatic na ligtas ka na. But Kailangan pa rin po nating pangalagaan yung kaligtasang kaloob ng Diyos sa atin. Kailangan po din natin bantayan at protektahan yung kaligtasang ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Kasi po, pwede po itong mawala kapag tayo po ay nagpabaya. Kaya po, uulitin ko po, ang mensaheng ito ay hindi lang po sa mga taong nagsuko, mga taong tumanggap sa ating Panginoong Yesus, kundi ang mensaheng ito ay para rin po sa mga taong nagnanais isuko ang buhay nila at nagnanais tumanggap sa ating Panginoong Yesus upang magkaroon po ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya po, paano po natin maiingatan yung kaligtasan na kaloob ng Diyos sa atin na pwede palang mawala ito kapag hindi natin ito iningatan, kapag hindi natin ito binigyan ng halaga, ay pwede po lang mawala yung kaligtasan kaloob niya. Ngayon po, bibigyan po tayo ng tatlong bagay ng ating Panginoong Diyos, maging patnubay at gabay natin upang patuloy nating maingatan, patuloy nating mapahalagahan at maprotektahan yung kaligtasan kaloob niya sa atin. Ito po, how we guard or protect our salvation. Number one, always remind yourself that you are saved. Lagi po daw nating i-remind yung sarili natin na tayo ay ligtas na. Dahil kung babasahin po natin ang Bible, nasulat po doon sa pinapasuot niyang armor of God ay isa po doon yung helmet of salvation. Na lagi po daw natin isuot yun, yung helmet of salvation. Bakit sa ulo? Kasi po, ang pinakatunay na battle po natin sa mundong ito ay nanggagaling po sa ating isipan. Diyan po tayo madalas makipag-battle. Kaya po, pagdating man ng mga tukso, pagdating po ng mga kasalanan na nag-o-offer sa atin, lagi po natin isa-isip at i-remind ang ating sarili na tayo po ay ligtas na. Tayo po ay iniligtas na ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Yesus. Kaya po, lagi pong riniremind po tayo ni Lord na wear your helmet of salvation o isuot po daw natin yung helmet ng kaligtasan upang hindi tayo basta-basta madaig ng tukso o ng kasalanan at upang mapagbantayan at maingatan natin ang ating kaligtasan. Pangalawa, always remind yourself you are paid. Ayan po. Lagi mo daw iisipin na ikaw ay tinubos at binayaran na sa iyong mga kasalanan. Buhat nung isuko mo at tanggapin mo ang Panginoong Yesus sa buhay mo, binayad na po ng Diyos ang lahat ng ating mga pagkakautang sa pamamagitan ng mga paggawa nating mga kasalanan, sa mga nagagawa po nating mga paglabag sa Diyos, nabayaran po yan ng dugo ng ating Panginoong Yesus. Kaya po, in Book of Corinthians, chapter 6, 19 to 20, ganito po ang nasusulat upang patuloy po nating maingatan at mapahalagahan yung kaligtasan kaloob po ng ating dakilang Diyos sa atin. Book of Corinthians, 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20, hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu na nasa inyo, na ipinagkaloob ng Diyos sa inyo. Hindi niyo pag-aari ang iyong katawan. Verse 20, sapagkat binili na kayo sa isang halaga, kaya gamitin ninyo ang iyong katawan upang maparangalan ang Diyos. Ayan po. Ano po daw sabi doon? Binili na po tayo ng halaga. Hindi lang halaga, kundi napakalaking halaga. Yan po ang buhay ng ating Panginoong Yesus. Yan po ang pinantubos sa iyo, pinantubos sa akin upang magkaroon po tayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya po sa tuwing darating po ang pagsubok, darating po yung mga temptation, mga kasalanan na nag-o-offer sa atin, always remind yourself na hindi na sa'yo ang buhay na yan. Yan po ay binayaran na ng Diyos sa napakahalaga at napakalaking halaga sa pamamagitan ng buhay ng ating Panginoong Yesus. And lastly, paano po natin maiingatan, mapoprotektahan yung kaligtasan kaloob po ng Diyos sa atin? Always remind yourself that God loves you. Yan po ang lagi mong itanim sa isipan mo na ikaw ay mahal na mahal ng Diyos kaya ka niya iniligtas. Kaya po sa John 3:16, kung gaano kamahal po ng ating Panginoong Diyos ang sanlibutan o tayo mga tao, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya ipinagkaloob niya ang kaisa-isa niyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa Kanya ay di mapahamak kundi magkaroon po ng buhay na walang hanggan. Yan po, ganyan po tayo kamahal ng Diyos. Kaya lagi po natin i-remind ang ating sarili na mahal na mahal tayo ng Diyos. Kaya kapag may nag-o-offer ng kasalanan, mga tukso, lagi po ninyong tatandaan at isaisip na ang kaligtasan ay buhat po doon sa pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya po to be close, kaya mga minamahal kong kaibigan, kapatid, pagkaingatan, pahalagahan natin ang kaligtasan kaloob sa atin ng ating Panginoong Diyos at patuloy paalalahanan ng ating mga sarili na tayo'y mahal na mahal ng Diyos. Kaya tinubos ang ating mga kasalanan upang magkaroon po tayo ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Yesus. Uulitin ko po, this message is not for to the people na tumanggap sa ating Panginoong Yesus o nagsuko ng buhay sa ating Panginoong Diyos. This message ay para din po sa mga taong nagnanais at nagnanasang isuko ang buhay nila sa ating Panginoong Diyos at tanggapin ang Panginoong Yesus sa kanilang buhay upang maging patnubay at gabay po kapag naipagkaloob na po sa atin yung kaligtasan. Salamat po. Patuloy kong ibinabalik lahat ng papuri, pasalamat, pagdakila at sa dakilang ngalan po ng ating Panginoong Yesus. Amen. God bless all.